Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! Yan. Uh, time check, ano na ngayon? Magte ten o'clock ng umaga. At nandito tayo, mag-aayos tayo ng ating paninda na mangga. Yan. Actually mga kulets, wala tayong nilabas na puhunan dyan kasi sa puno yan nila tita doon sa Bulacan. So, fresh from the farm. <laughs> Yan. Literal na farm kasi yung resort nila, maraming mga puno ng mangga. Yan, matatanda na rin yung puno na yun. Pero panigurado, maganda yung punla nila mga kulets. Tried and tested. Yan. Proven. <laughs> Scientifically proven. <laughs> Hindi. Maganda nga, promise, yung mga punla nila mga kulets. Kasi itong kalabaw nila, kapag gusto nyo ng maasim, yan, pwede yan. Pero pag nahinog na yan, matamis na yan talaga mga kulets. At yung kanilang Indian mango, talaga namang hindi maasim yung Indian mango nila. Kasi pagkapitas mo, maniba na. Yan. So ngayon, pinadala niya tayo ng mga mangga. Kung naalala niyo yung mga nakarang araw, sila rin yung nagpadala sa amin. Sila tita rin nagpadala sa amin nung uh, manggang kalabaw at Indian mango na pangkain namin. So ito, kasi nag-oversupply sila. So kumbaga nag-surplus. Eh, ipapaninda natin itong ano natin, ah, pinamigay niyang mangga dito. So meron ditong dalawang klase ng kalabaw. Uh, isang small at saka isang large. Tapos yung Indian mango natin is small lang. So ipa-plastic natin siya, ikilo-kilo natin kasi per sako yung pinadala niya is twenty kilo. So pag nakuha na natin yung, pag naubos na natin to, ipapadala natin kay tita yung kita sa amin, pwede namin tubuan, o, di ba? So mura lang din to mga kulets kasi galing din naman sa puno. Pakita ko sa inyo. Ito yung kalabaw nila na ano ba to? Small. Yan, small. Yan. So, pwede mo to ibenta dun muna sa mahilig sa mga maasim. Pero pwede natin tong uh, patagalin ng ilang araw para mabenta natin ng hinog. Yan. Kasi matamis siya talaga. Tapos, ito naman is yung siguro ano to? Oh, large daw. Nakalagay sa sako eh. Large. twenty kilograms. So, ito na yung large nila kasi meron pa silang X L. Yan. So, tingnan nyo, kahapon green na green pa yan. Pero ngayon, medyo may pagkahinog-hinog na. Dami niyan. So, isusupot natin yan isa-isa per kilogram para madali. Tapos, ito yung kanilang Indian mango. Yan. So, Indian mango.
Yan. <clears throat> So, Indian. Yan ang ating Indian mango mga kulets. Yan. Tapos nandito yung ating timbangan at supot. Yan. So ititimbang natin siya per kilo para mas madali. So pinadala niya sa amin kasi nga para hindi masayang yung mga mangga. Sa sobrang dami ba naman mga kulets eh. Lalo na season ngayon ng mangga, di ba? So kailangan yon madispatcha kaysa naman uh, mabulok lang, sayang, di ba? So uh, sa bawat kapatid niya, so syempre iba-iba kami ng lokasyon. So per location, syempre iba-iba yung presyo ng tinda ng mangga, di ba? So dito sa amin, ang Indian mango dito pag tininda mo, sixty-five pesos per kilo, yung medyo malaki na. So ito, since small, pwede na to siguro ng ano, fifty. Yan, fifty per kilo. Tsaka promise mga kulets, hindi dahil sa tiyahin namin yung nagpadala. Paborito namin ang Indian mango, pero ito talaga masarap yung pagkapunla ng puno ng mangga ng Indian mango nila. Kasi talagang, alam mo yun, malutong yung labas, pero yung loob maniba or mahihinog na as in masarap. Mamaya magbubukas tayo para meron kayong sample. Pero kiluhin muna natin. Tingnan natin kung yung walong peraso nung malaki eh, isang kilo ba talaga. Nakauna to eh mga kulets, pero hindi nyo masyadong makita kasi maliwanag. So mag-start tayo sa malaki. Titingnan natin kung ang walong peraso eh isang kilo. Yun ang sabi ni tita. Ang walong peraso daw ay ay sa small pala yun. So sa large, anim ata. Let's see. Apat. Ano na to? Oh, one point one na nga yung limang peraso ng small, ay ng large. So, one point one. Sakto. Limang peraso, isang kilo ang large. Limang peraso. Oh, large. Siguro kasi nga, hindi naman din pare-pareha ang weight ng bawat mangga, no? Siyempre, nakahiwalay yung supot eh. Tingnan natin kung walong piraso nitong small eh, isang kilo. two, four. two, four, six. Hmm? Wala pa. Oh, one point three na. Bawas isa. one point two.
Sakto, one point zero five. Anim na piraso ang ano, isang kilo sa small, tapos lima sa lima sa large. Pero, buti pa ikilo na lang natin para sure. Kasi nga, tawag nito, hindi rin naman siya uh, pare-pareha ang weight. Hindi naman kasi pare-pareha ang weight nitong mga ano, mga kulit. So, huwag natin isama itong may butas. Yan ay reject. Pero actually, mga kulets, na ano na yan, na-segregate na yan. So, lahat ito, goods na na pangbenta. Kasi meron silang sorter doon. May taga-sort. Yung mga magaganda, yun ang ipangbebenta. Yung mga reject, yun yung naipadala nila sa amin para pangkain namin. Kasi sayang, di ba? Pwede natin gawin yung mga shake. Mango graham, green mango, ripe mango, yan. Pero itong magaganda is pangbenta talaga, as in yan. Walang butas yan. So ito, medyo may nahalo ng isa, nabiyak lang. Hindi naman siya actually butas, pero nabiyak lang. So, hindi natin isasali syempre. Para quality yung mabibili ng ating mga customer. Para babalik-balik sila, di ba? Hindi naman tayo mapapahiya. So, dito muna tayo sa mga reject to. Isasali natin dun sa ating reject na box. So, maglalabas tayo ng mangga. Makilo natin yun. Wow. Maano na agad to. Mahinog na agad. So, yung gusto ng maasim. Eh, si Ate Lala mahilig sa maasim. O, dito naman tayo sa Indian mango, mga kulets. Yan, Indian mango. Ano naman to? Ah, two, four, six, eight.
Mag, ano na to, one point zero nine kilograms. Yan. So, fix na talaga yan. two, four, six, eight. Walong peraso niyan. Isang kilo. Okay lang kahit may sumobra. Basta one point one ang limit mo para hindi ka lugi. Kasi hindi mo naman masasakto talaga itong isang kilo eh. Otherwise, magbe-below one kilo to, lugi naman yung customer, no? So, tawad mo na yung sobra. Yan. So, walong peraso. Okay. Diyan, mango. Isang kilo. Yan. O, diba? one point zero nine. Ano talaga to? Uh, maniba. Mamaya babalatan natin, no? Para habang nagbabalat tayo, kumakain tayo ng mango. Magbalat muna tayo para meron tayong ano, productive day today. Uy. Agi, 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 agi. <coughs> Libre chicharon. Hmm. Hot. Libre merienda. <laughs> Mm. Tayo magbalat. Tingnan natin ah. Oh. Unang balat. Tinin. Kikita nyo ba? Tapos ang loob, maniba. Ano ba kasi English nung maniba eh? Kaiwain ko muna yung gitna para makita nyo ko, diba? Ayun oh. So alam ko nakikita nyo eh. Ayan. Diba? Ayos ba? Hinog. Oh. Mm, sarap yan. Oh, nakita nyo, diba? So, mm. Kain. Mm. Ito, A S M R natin. Sarap. Mm. Diba? Libre kayo mukbang ng mangga.
Hmm. Ano kaya ang bagoong? Kasi mara. Hop. Hmm. Pag pinahinog mo pa to ng konti, mas masarap na. Mm. Back to work na. Bawal, <laughs> bawal na puro taste test. <laughs> Kunin, maubos natin to. So, yun na yung mga kulets. Itutuloy ko siya mamayang hapon kasi sobrang init na niya ngayon. Uh, mag-aalas dose na ng tanghali. So, para hindi tayo ma-heat stroke, kailangan na nating pumasok sa loob, sa lungga. <laughs> Lungga talaga mga kulets. So, yun mga kulets, pwede kayong mag-comment down below kung gusto niyo makuha yung contact person or contact number ng contact person doon sa Bulacan. Kung gusto niyo magtinda ng mga kaing-kaing ng mangga, makakakuha kayo ng murang presyo kasi isang puno pwedeng mai-reserve sa inyo, or kung gusto niyo mas marami pang puno, dalawa, tatlo yan. Kasi marami pa talaga silang uh, puno ng mangga doon na maraming bunga na hindi pa nila na uh, harvest. So pwede kayong kumuha doon ng pakyawan or bultuhan. So comment lang kayo kung gusto niyo makuha yung number, nasa Bulacan sila. So kung malapit kayo doon or uh, lokasyon nyo malapit doon sa Manila or kahit saan pa kayo, promise mga kulets, panigurado, one hundred percent legit. Maganda yung punla ng mga mangga nila doon, Indian mango tsaka kalabaw. Magugustuhan nyo talaga at magiging mabenta yan mga kulets. Yan. Tried and tested na yan. So, comment na kayo para maibigay ko sa inyo yung contact number ng contact person doon sa farm sa Bulacan, doon kina tita. Para makapag-reserve na kayo nung Kanilang puno ng mangga. Marami pa daw talagang bunga as in mga kulets. So, simulan nyo na habang season pa ng mangga ngayon. Siyempre, <clears throat> kahit na marami na nagtitinda ng mangga, depende pa rin yan kasi hindi lahat ng manggang kalabaw eh matamis, may maasim. Pero ito, as in lahat matamis. Kasi kahit nga hindi pa siya ganong yellow, matamis na siya. Diba? Tsaka, ano yan, ah, quality kasi syempre, na-sort na nila yung pangbenta at saka yung reject. So, mamaya natin ituloy yan mga kulets kasi sobrang init na. Bukas tayo magkaka-video ng mga iced coffee recipe mga kulets. So, pahinga muna tayo sa iced coffee ngayon. Baka nananawa na kayo. Sa mangga muna tayo na pwede nyong ipangbenta, di ba mga kulets?
Yun ang mga kulets, sinegregate na natin. Pero hindi muna natin sinupot yung mga mangga kasi para hindi siya makulob. So nilagay ko muna sa box at saka sa planggana para open siya. Tapos yung manggang kalabaw, plano namin, takpan siya ng dyaryo para mabilis siyang mahinog. Tapos ibebenta na lang namin siya ng hinog kasi bihira may gusto ng manggang maasim kahit naman ako ayoko maasim. <laughs> So, pahinugin muna natin yan kasi marami nang nagtanong dito. Ang gusto nila is hinog. So, pahinugin muna natin yon. Tsaka natin ibebenta mga kulets. So, see you tomorrow mga kulets. Bye!
Burrito.